Yan mga boss, good morning. Meron tayong Mio i 125, yan oh. Hindi ang headlight, ang bumbilya. Kasi po, ito ay, ang original nito ay wala hong patayan. Lalagyan natin ng patayan yung kanyang ano. Lalagyan natin ng patayan yung kanyang headlight. Ito yung stock niya. Nilagyan natin ito nang merong patayan. Yan. Ngayon, paano, anong wiring yan? Paano ho magkabit niyan? Ano, itong gawin niyo mga boss. Dalawa ho yung saksakan. Ito isa sa starter, okay na po yan. Ngayon ito po yung may tatlong wire yan. Pagsamahin na itong dalawang blue. Pagsamahin nyo na. Tapos itong may kulay dilaw na may orange, dito itatap. Bubunutin niyo boss, itong isang saksakan, ito may puti ito dito. Papuntang switch na original, may saksakan siyang kulay puti. Ano ho? Bunutin yung kulay blue na may itim. Magkabila, bunutin nyo yung may kulay blue na may itim. Tapos diyan yung ikakabit yan. Yung dilaw na may orange dito. Yan. Yan na, ito na po oh. Oh, recap. Yung dilaw na may orange, din eh. Sa asul na may itim, sa isang saksakan. Bubunutin yun, bubunot naman yan. Tapos itong pagsamahin ng itong dalawang blue na may itim, dito naman sa kabila. Ayan, sa kabila siya. Yan lang oh, simple lang. Oh, testing natin. Oh. Wala na, patay na siya. Buksan na natin.
Wow.
Oh. Yan, ayun oh. May patayan na siya. Hindi siya menos-menos na mapundi. Pagka-araw, patay na siya. Yan lang kasimple yan. Pero yung pong sa stoplight niya, hindi kasama yon. Yung sa park light, hindi natin kasama yon. Yun lang headlight pong ating nilagyan ng patayan.